Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, update lang tayo regarding dito kay Kai Sotto, mga bay, ano? Kasi kakapasok lang na balita, pinakawalan na ng Hiroshima Dragonflies itong si Kai Sotto, mga bay, ano? And posible ngang ma-loan siya ng ibang Japan B-League teams sa Hiroshima Dragonflies. So ayon dito, confirm and finalized na raw. Confirm na na maghihiwalay na or pakakawalan ng Hiroshima Dragonflies si Kai Sotto. And then pending na lang yung finalization ng paperworks ngayong araw na to, and posibleng ma-release na nga ng Hiroshima Dragonflies itong si Kai Sotto, mga bay, ano? And alam, matatandaan natin itong si Kai Sotto, mga bay, hindi pa to nakakapaglaro ngayong season na to sa Japan B-League para sa Hiroshima Dragonflies dahil nga sa kanyang back injury. At medyo alam naman natin na malaki-laki yung binabayad ng Hiroshima Dragonflies dito kay Kai Sotto. Milyon-milyon to, mga bay, no? Kaya naisipan na rin siguro nilang pakawalan na itong si Kai Sotto since injured nga itong si Kai Sotto. Pero ayon naman sa kanyang mga doktor, kay Kai Sotto is ready na siya, pwede na siyang makapaglaro. In fact, nagbabalik na nga siya sa training sa Hiroshima Dragonflies. Pero I think huli na para kay Kai Sotto at sa Hiroshima Dragonflies. So, hindi pa sinasabi kung anong team yung posibleng mag-loan or kumuha dito kay Kai Sotto. Posibleng yung mga lower ranking teams ngayon sa Japan B-League yung kumuha dito kay Kai Sotto. So, sayang, mga bay, no? At pinakawalan na. Ayon dito, Division B1 team yung paglilipatan ni Kai Sotto, pero hindi sinabi kung anong team sa Division 1 yung lilipatan ni Kai Sotto. So yun lang, mga bay, yung update natin. Maraming salamat sa panonood.